Wala na talaga akong pwesto. Ay, nako. Wala na akong mahiga, no? Oh. Oh. Oh, alis na, alis na kayo dyan. Alis na yun. Doon na, doon na. Oh. Ah. At tagal ng chipsipit. Ah. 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 Dali, wala. <laughs> Walang matulugan. Uy. Ah. Cinco. Ano yan? Nagtutulog-tulugan ka. Uy. <laughs> Patutulog na. <laughs> Wala na talaga na. Wala na. Oh. <laughs> Binabantayan lang ko pagtayo ko eh. Oh. Oh. Oh, yan. Oh. Wala na. Saan ako matutulog niya, no? Wala. Uy. Doon ako, doon na. Urong na, urong na. Urong na. Ah. Ah. Urong na do. Cover. Ah. Urong na do. Asa na siya, no? Shh. Uy! Uy!
Cover do ka na.
Uy! Uy! Ah, nautagan ko yun. <laughs> Nautagan ko yun. <laughs> Ah, ito, pumalo ko. Saan na? <laughs> Nautagan ko. <laughs> O sige, tulog ka dyan. Oh.
Sama na, isa-isa. Isa-isa lang.
Dito ako matutulog. Maghanap ka matulugan. O, diyan kay ate mo, sige. <laughs> Hindi niya pwede. <laughs> Oh, si Cinco, may pisto na, nandun na, oh. Oh. Ikaw, hanap ka dyan, oh, may banig naman yan, ah. Oh. <laughs> Eh, Cinco. Oh, Cinco. Sige, diyan ka. Sige. Diyan. Oh, yun, yun. Yan, diyan ka. Yan. O, di ba? Yun pala eh. Oh. <laughs> Ah, na, tulog na, tulog na.